Sumasakit ba yung likod nyo, katawan nyo sa umaga? O pareho tayo, sumasakit sa likod. Bakit po yan? Ano tong morning stiffness? O tingnan natin na kung ano gagawin. Kasi pag hindi natin to aagapan, pwede tayo mapilay, mag-i-spasm yan, sasakit yung likod natin. Ito mga possible causes, pwedeng arthritis po yan. Okay? Merong osteoarthritis, arthritis ng pagkaedad. Pag osteoarthritis, 1 hour pagising mo sa umaga, galaw-galaw ka, lakad-lakad ka. Pag nawala na mabilis, osteoarthritis. Kung 3 hours, 4 hours, masakit pa rin yung katawan mo, kailangan hapon pa mawawala. Baka ibang mas serious arthritis like rheumatoid arthritis or inflammatory arthritis. Papacheck tayo sa doktor. Yung mga joints natin, meron siyang parang tubig sa loob eh, synovial fluid. Ang problema, pag tumatanda o buong gabi hindi natin ginagalaw, itong fluid sa joints parang nagiging gelatin, tumitigas. Kaya matigas yung kamay natin, di ba? Tigas ng mga joints, lalo na kung may mga konting injury, tigas ng leeg, tigas ng likod, di ba? Tigas ng tuhod, tigas ng paa. So, kailangan ginagalaw-galaw unti-unti. So, pwedeng ito lang yan. Meron ding problem na another cause, low cortisol. Pero normally naman, bababa cortisol sa gabi, tataas sa umaga. So, pag low cortisol, minsan daw tumataas yung inflammation. Ano gagawin natin para dito sa morning arthritis, dito sa morning stiffness pala, hindi pa sigurado kung arthritis. Pag nakahiga, dapat yung joints mo medyo stable, yan, no? Support mo sa pillow sa gabi. Pwedeng medyo warm, di ba? Kung masyado malamig <clears throat> yung aircon, maninigas, magka-cramps. Bago matulog sa gabi, doon ka pwede mag-stretch. Paggising, dahan-dahan lang. Ako, pwede mag-stretch pero pag binigla mo kasi baka mag-spasm eh. Yung ganito, itong ganito. Parang hindi ko, siguro kung bata ka pa, pero kung may edad na maano na, unti-unti lang, unti-unting stretch lang gagawin natin. Pwede rin morning hot shower, okay, para mainitan. Tapos light exercise to loosen up, tuturo ko. Bawasan ng stress, maraming stress, tumitigas. Tapos kung yung mga trabaho, kung masakit ang katawan, di i-delay mo konti, huwag masyado maaga para hindi ka ma-pressure. May mga doktor, nagbibigay sila ng gamot sa morning stiffness, lalo na kung may mga rheumatoid arthritis at iba may mga steroids. Pero bago tayo umabot dito, dito muna tayo sa home remedy natin.
Itong cobra stretch, may tulong yan. Tataas mo konti. Ngayon, no? Yung kamay mo. O, hindi naman ganyan kataas. Kahit medyo mataas lang para gumalaw yung spine. Knee to chest, pa isa-isa. Ginagawa ko po to. Dahan-dahan lang, oh, mga 10 seconds. Kabilang seconds, na-stretch yung likod. Okay. Pwede rin sabay dalawa. Dahan-dahan lang, ha. Unti-unti lang, ha. Lalo na sa may edad. O, minsan tutunog yan eh. Huwag din bibiglain, huwag sobrang lakas. Lalo na mamaya kung ano yung likod nyo. Pero dapat ini-stretch yan. Spinal twist, may mga twist na ganyan. Pwede rin dalawang paa, nakaganon. Nakaganon, nagtutwist. Kung kaya nyo mga bata-bata, mag-hula hoop. Maganda rin mag-hula hoop. Upper back stretch, ganito ha, taas. Tapos meron mga side stretch, pag ganito konti, nakatayo. Pag ganito side, di ba? Dahan-dahan sa umaga, side stretch, unti-unti. Kasi lagi na tayo nakaupo, yan ang trabaho natin, nakaupo lagi. Kaya yung likod natin, minsan tumitigas na. Yung mga fascia, yung mga joints, ayaw na gumalaw masyado. Eh, kailangan gumagalaw. Neck stretch, di ba? Yung mga neck stretch na tinuturo natin. Yan o, mga neck stretch. Lahat yan ini-stretch. Hindi naman natin magagawa lahat, pero yan ang ginagawa natin. Shoulder stretch. <clears throat> Kung shoulder ang tumitigas. Side stretch, yung tinuro ko. Ano, dahan-dahan lang, huwag sobra. Kasi mamaya, eh, biglang sumakit yung likod nyo. Yung kaya lang, unti-unti. Ito, quad stretch. Ito dapat nakahawak siya. Mahirap yung ganito, wala siyang hawak. Nakahawak sa silya, nakahawak sa dingding, nakatukod ganito. Quad stretch. Yan. Tapos yung kabila. Ito, quadriceps sa harap. Ito, calf stretch sa binti. Ito ini-stretch. Oh. Inaatras, tapos sinutulak. Maganda po yan, oh, ini-stretch to. Bago maglakad, ha. Mga 10 seconds, 2 times a day. Tapos yung iba naman, ito masyado na mataas to, baka hindi nyo na kaya, 110 na yan. Pero normally, mga 90 lang o 80, 90, pwede na yan. O, dahan-dahan na pag-stretch, dapat may konting sakit, pero hindi dapat sobra sakit. Pwede to cat and camel, ayan o, cat and camel, para gumalaw ang spine. Oh. Cat and camel, pampaluwag na likod. Pwede to parang Arab stretch, child pose. Ito, ano, minsan tumutunog pa yung likod niya. No? Ayan, pwede, no? Tapos yung sinasabi kong kaliwa kanan para sa spine. Okay. Tapos pwede rin yung stretch na ganito. Ito lagi kong ginagawa. Ito yung masarap to sa akin eh. Oh, hindi lang tayo makatayo, may mic. Tapos yung pag ganito ginagawa ko. Yung tinuturo ko sa back. Basta gumalaw-galaw lang yung likod. Sa morning, galaw-galaw para mawala yung mga matitigas. So, low impact lang sa umaga, lakad-lakad, galaw-galaw, di ba? Pag kung may edad na, lakad-lakad lang. Fish oil, pwede rin.
Anti-inflammatory diet, healthy diet. Tapos yung mga pain relievers, hindi ko masyado sinasuggest. Mas gusto ko yung hot pack na lang, natural na lang, tsaka masahe. Hopefully, nakatulong tong video natin. Babawasan ang inyong morning stiffness pag tumatanda o nagkakaedad. Salamat po.